Bigay natin tong isa oh. May bunga yan. Ang tindi manghingi ito, binhi, tsaka puno.
Ito na.
Ito, kunin mo to. oh. Baka puno ba talaga hingi mo?
Oo, para bago na mahirapan.
Mapipitpit mo yan? Aray ko.
May kasama sili?
Oo. Oo, buhatin to.
Buhatin ko. Dali-dali na buhatin yan eh.
Ano tayo? Tayong bulaklak nun. Oh.
Walang imposible basta may bulaklak.
Oh.
Kahit dalawang balde pa yan.
Ah, buhatin mo ito bila.
Ay, putang ina, ang bigat nga!
Ay, tangina, puno na hini. Oh. Ang daming bulaklak dyan, oh.
Hindi kayo mabali ito?
Ate ako.
Lalagay ko doon sa bakanting lote eh. Nakapunta na sa bakanting lote?
Di ba? Ayun, kunin mo isa, oh.
Ha?
Isa lang ba? Dalawa?
Isa lang.
Isa lang, marami yan. Tangina ito.
Isa nga lang.
Eh, ito, pa, pa, pabinihin na rin to. Huwag mong tanggalin. Ganyan niya lang binigay sa akin ni Kenoy, oh.
Ano to? Ano ibawa na to?
Alin?
Sili?
Oo.
Sili na green?
Hmm.
Hmm, pwede.
Ano, paano mo buhatin niya yan?
Buhatin ko yan, kayang-kaya yan.
Tangina, may mga bunga pa yan. <laughs>
Walang imposible.
Oh, tangina, ang hingi ito eh.
Aray ko!
Aray ko.
Oo mo, mabalik. Ito, sigurado na to. Sigurado na hihintayin ko na yung bunga.
Basta diligan mo ng ano, diligan mo ng...
Putang ina.
Hindi ko na patutubuin to.
May bunga na yan, Be, ah.
May bunga na yan, oh.
Tapos may dala-dala kang timba.
Dapat kabantay na ito magnanakaw na ito.
Ay nga, palitan niya lang yung balde eh.
Discovery ako.
Yang it.
Tagal din niya.
Puta ka, dami niyang bunga eh oh.
Oo, bulaklak pa yan.
Dagdagan mo yung lupa niyan.
Nagpa, nagpaano ko nito, nagpabinhi ako, ganyan kahaba.
Patuyin mo muna yan, huwag mo muna itanim diretso, matagal tumubo.
Oo nga. Kailangan tuyo.
Hmm.
Ay, hinihingal ako. Binhi ang hinihingi ko. Tinan mo, binigay puno.
Puta na, may bunga na yan oh.
Di ba? Okay na daan to. Hingi na yaya.
May bunga. May bunga pa yan.
Wala. Thank you, Lay. Salamat.
Puta na. Puno.